Dalhan pala natin ang gulay si Mudra mga idol. Baka hindi pa siya kumakain. Tara Buds, diyan ka lang Buds ha. Buds. Dalang kong gulay si Lola mo ha. Diyan ka lang ha. Mabilis lang ako Buds ha. Buds. Diyan ka lang Buds ha. Bye-bye. Masama daw siya mga idol. Ha? Ulakad na ako na magdala nito. Madalhan natin gulay si Lola. Dali na, tara na. Tara na. Bilis. Dali, tasarahan ko ang pinto. Dali, baka mapanis na itong gulay ni Lola mo. Lalim na ng sapa mga idol. Tapat ito ang bahay ni Makoy. Dito na, sa kabila. Bilis. Sabong ikaw dyan.
Sino si Wood sa'yo?
Pasabong ikaw dyan ni Tiboy. May nakasabong dito si Dadaan. Dali. Dito na kami sa bahay ni Lola. Bilis, huwag ka mapanis ng gulay ni Lola. Tanong ako nag-aano. Tanong ako nag-aano. Tanong nga.
Saan ka?
Ano nagawa ni Lola? Oh.
Bakit ay gulay siya?
Gulay.
Sarap. Talbos balinghoy.
Ha?
Sarap.
Ano abilhin mo, Buds? Daming tinda ni Lola, oh. Daming tinda eh. Naglalabno si Lola.
Yeah, hindi pwedeng hindi din maglabno.
Naglalabno.
Wala akong panghulog.
Panghulog saan?
Yeah, takbad, sa kasa. Sa dungganon. Sa Lunes nga ni doble ang hulog ko sa dungganon ay one ko.
Pahinga muna.
Ay, hindi pwede nga ni magpahinga eh. Di tinapay ka na lang, Budoy. Oh.
Matinapay ka daw.
Budoy.
Tinapay ka daw. Tinapay ka daw dun kay Lola.
Alin ang gusto niyan? Yung walang palaman o may palaman?
Bili ko eh.
Hmm?
Kahit ano man. Punta na doon at bigyan ka daw tinapay ni Lola. Dali.
Hmm.
Ano ay dalawa? Isa lamang.
Bigay kay Papa ang isa.
Wag na, isa lang.
Yeah. Sabi ko, ibigay sa iyo. Hmm.
Mag-thank you na kay Lola. Thank you. Thank you na.
Op, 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 op.
Oh, na ito sa iyo.
Oo, op, op, op. Wag mo yan, wag mo yan.
Ah, na ito sa iyo.
Daming labno.
Kaya labno na yan ang naulan.
No?
Nung naulan pa yan.